Binigyan diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na kaisa siya ng publiko sa hangaring mapanagot ang mga sangkot sa maanomalyang flood control projects. Pero ayon sa Pangulo, kailangan na dumaan ito sa tamang proseso at may matibay na ebidensya para walang kawala ang mga sangkot sa issue. Si Rod Lagusad sa detalye.
Kinakailangang dumaan sa tamang proseso para matiyak na may mananagot. Yan ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa gitna ng panawagan na nababagalan sa pag-usad ng kaso at dapat ay may makulong na sa umano'y maanomalyang flood control projects.
We have to remind people that we have now moved from the political arena to the legal one. And the legal one, the legal arena has very strictly defined procedures. I get messages all day, every day. Ikulong mo na yan. Alam naman natin kung sino sila. Ikulong mo na.
Giit ng Pangulo, kung basta-basta na lang ito gagawin at walang magandang ebidensya, may tsansa na mateknikal pa ito at mabasura lang ang kaso. Binigyang diin ng Pangulo na dapat manatili pa rin ang pagkakaroon ng due process. Kabilang narito ang pagkakaroon ng preliminary investigation. Lalo't anya, may prinsipyo ng double jeopardy, kung saan hindi pwedeng kasuhan ng isang tao ng kaparehong kaso na una na siyang na-acquit o convicted.
I think it's more important that we get one chance at this. Isa lang ang chance natin. We cannot waste that opportunity to bring justice to those people. So, do you want to get it done quickly or do you want to get it done right? That's the choice that we have. So I understand the frustration because we, we do have a very good idea about who these people are. But you have to take them to court.
Samantala, sa usapin naman ng pag-livestream ng pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure, hindi pa anya nabubuo ng I C I ang rules pagdating dito. Ayon sa Pangulo, kailangan pa itong isapinal ng komisyon.
I have an opinion, of course, but talagang na, ang, ang gusto kong makita ng tao, hindi ako nakikialam ang the executive, the government, hindi nakikialam dyan. We provide, we provide them a budget and we allow them to run everything the way they want, to hire the people that they want. Talagang rinirespeto namin yung uh, unang I, independent. Independent Commission on Infrastructure.
Tinitiyak din ng Pangulo na nasusunod ang pagiging independent ng komisyon, lalo na sa mga desisyong tanging sa kanila lang manggagaling. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.